Minamahal na Diyos, aming Ama na puno ng pag-ibig at habag, narito po kami sa iyong harapan. Lubos kaming nagpapasalamat sa buhay, sa pagkakataong makasama Ka, at sa pribilehiyong magnilay sa iyong salita. Binubuksan namin ang aming puso upang pakinggan Ka, at hinihiling namin na punuin Mo ang aming isipan ng kapayapaan, upang ang iyong gabay ang magpatnubay sa bawat hakbang namin. Tulungan Mo kaming patahimikin ang aming mga isip at alalahanin, upang malinaw naming matanggap ang mensaheng inihanda Mo para sa amin ngayon. Nais naming mabuhay ayon sa iyong kalooban, buong tiwala sa iyo, at maakit sa aming buhay ang lahat ng mabuti at perpekto. Nawa'y palakasin kami ng sandaling ito ng panalangin at pagninilay, at turuan Mo kaming lumakad ng may pag-asa at katahimikan. Lahat ng ito ay aming hinihiling at ipinagpapasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ebanghelyo ayon kay San Juan, Kabanata 14 na, talata 27. Queremos, Senhor, viver com propósito e alinhando nossas e pensamentos com a tua vontade. Ensina-nos a praticar a gratidão e a espalhar paz em nosso redor, sendo instrumentos do teu amor no mundo. Que a tua paz, Senhor, que excede todo entendimento, guarde nossos cores e mentes em Cristo Jesus. Agradecemos por tudo o que já fizeste e pelo que ainda fazes em nossas vidas. Em nome de Jesus, te louvamos e te agradecemos. Amém. Agradeço a todos vós por participarem deste momento de oração e reflexão. Que a paz de Cristo esteja sempre presente em seus cores, e que vós possam viver com confiança e alegria, sabendo que estou nas mãos de Deus. Lembrem-se de que, não importa quais desafios surjam, a paz que Jesus nos deixou, suficiente para nos sustentar. Que Deus abençoe cada um de vós e lhes e um dia repleto de bênçãos. Amém. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng mundo. Huwag mabagabag ang inyong puso at huwag matakot. Salita ng kaligtasan, purihin ka, Panginoon. Ang talatang ito mula sa Ebanghelyo ni Juan ay nagdadala ng isang malalim na mensahe tungkol sa kapayapaan. Ito'y tumutukoy sa isang tunay at pangmatagalang kapayapaan, ibang-iba sa kapayapaang iniaalok ng mundo, na kadalasang nakadepende sa mga panlabas na pangyayari. Sa pang-araw-araw na buhay, nakakaramdam tayo ng kapanatagan kapag maayos ang lahat at walang problema. Ngunit, sa sandaling dumating ang unang senyales ng pagsubok, mabilis ding nawawala ang ganitong uri ng kapayapaan. Sa kabilang banda, ang kapayapaan na iniaalok ni Jesus ay hindi nakasalalay sa mga panlabas na sitwasyon, kundi nagmumula sa ating buong pagtitiwala sa Diyos at sa katiyakang Siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Ang kapayapaang ito ay bunga ng ating pananampalataya sa Kanyang kabutihan at soberanya. Kahit pa dumaan tayo sa mga unos sa ating buhay, maaari tayong makatagpo ng kapahingahan sa katiyakang tayo ay nasa ilalim ng pag-ingat ng Ama. Mahalagang maunawaan na hindi ipinangako ni Hesus ang isang buhay na walang pagsubok. Hindi niya sinabi na ang pagsunod sa Kanya ay magbibigay sa atin ng kaligtasan mula sa lahat ng hirap. Sa halip, malinaw na ipinapaalala ng Bibliya na ang mga hadlang ay bahagi ng ating paglalakbay sa pananampalataya. Ang kaibahan ay nasa kung paano natin haharapin ang mga ito. Ang kapayapaan ni Kristo ang nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga problema ng may balanse at kalmado, nang hindi tayo natatangay ng takot o kawalan ng pag-asa. Ang mensaheng ito ay maikakabit din sa konsepto ng Law of Attraction. Ang ating mga iniisip at nararamdaman ay may direktang epekto sa mga bagay na naakit natin sa ating buhay. Kapag pinupuno natin ang ating isipan ng takot at kawalan ng kapanatagan, mas lalo nating naakit ang mga sitwasyong nagpapalakas sa mga negatibong damdaming ito. Sa kabilang banda, kapag nilinang natin ang pagtitiwala sa kapayapaan ni Kristo at itinuon ang ating isipan sa mga positibong bagay, mas naakit natin ang mga sitwasyong nagdadala ng katahimikan at kaginhawahan. Sa ganitong paraan, nagiging makapangyarihang kasangkapan ang pananampalataya upang baguhin ang ating karanasan at itugma ang ating buhay sa kalooban ng Diyos. Paano natin maisasabuhay ang kapayapaang ito sa araw-araw? Una, magtaguyod ng regular na oras ng panalangin. Katulad ng pag-alaga sa ating katawan sa pamamagitan ng pagkain, kailangan ding alagaan ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng mga tahimik na sandali kasama ang Diyos. Maglaan ng kahit 5 minuto araw-araw upang manalangin at magnilay sa Kanyang salita. Sa mga sandaling ito, ialay sa Diyos ang lahat ng iyong mga alalahanin at kabigatan. Sa pamamagitan ng panalangin, naayos natin ang ating isipan ayon sa Kanyang kalooban at naakit ang kapayapaang ipinangako niya. Isa pang mahalagang aspeto ay ang pagsasanay ng pasasalamat. Kapag pinipili nating maging mapagpasalamat, nagbabago ang ating pananaw. Sa halip na magtuon sa mga problema, natututo tayong makita at pahalagahan ang mga biyayang mayroon tayo. Subukan mong pasalamatan ang Diyos araw-araw para sa kahit tatlong bagay. Maging ito man ay mga espesyal na sandali, kalusugan, o simpleng kabutihan mula sa iba. Ang pasasalamat ay isang makapangyarihang susi upang makaakit ng higit pang mabubuting bagay at mapanatili ang kapayapaan sa ating kalooban, dahil ipinapaalala nito sa atin na palaging nagmamalasakit ang Diyos. Bukod dito, mahalaga ring matutong magtiwala sa Diyos kahit hindi natin naunawaan ang kanyang mga plano. Madalas, gusto nating kontrolin ang lahat at nagiging dismayado tayo kapag hindi nangyari ayon sa ating inaasahan.
Ngunit ang kapayapaan na iniaalok ni Hesus ay nangangailangan ng pagsuko, ang pag-alay ng lahat sa kamay ng Diyos, na may paniniwalang alam niya ang pinakamainam para sa atin. Kung ikaw man ay dumadaan sa isang mahirap na sitwasyon, maging ito'y krisis sa pananalapi, problema sa kalusugan, o hamon sa isang relasyon, alalahanin ang mga salita ni Hesus. Huwag mabagabag ang inyong puso at huwag matakot. Siya ang may hawak ng lahat, at may layunin siya sa bawat pagsubok na ating pinagdaraanan. Kapag itinatalaga natin ang ating tiwala sa Kanya, natatagpuan natin ang kapanatagan na kailangan upang harapin ang mga hamon ng may balanse at kalmado. Mahalaga rin na maging maingat sa mga iniisip at sinasabi natin. Ang ating mga kaisipan ay direktang nakakaapekto sa ating emosyon, at ang ating mga salita ay may kapangyarihang lumikha ng pagbabago. Sa halip na magreklamo o magpadaig sa negatibidad, piliin nating magsalita ng may pag-asa at pagtitiwala. Sabihin sa panalangin, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Alam ko na anuman ang mangyari, ang iyong kapayapaan ay laging sumasa akin." Tungkulin din nating ipalaganap ang kapayapaan sa ating paligid. Kung paano ibinigay ni Hesus ang kanyang kapayapaan sa atin, tinatawag din niya tayong ipamahagi ito sa iba. Maaari natin itong gawin sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa, mga salitang nagdudulot ng aliw, o simpleng pakikinig sa taong nangangailangan ng kausap. Sa bawat pagkakataong tumutugon tayo ng may pagmamahal at katahimikan, ipinapakita natin ang kapayapaan ni Kristo at tumutulong tayong lumikha ng isang mas payapang kapaligiran. Paghandaan natin ang panalangin. Ngayon, ihanda natin ang ating mga puso para sa isang sandali ng panalangin. Habang sama-sama tayong mananalangin, alalahanin natin ang mensaheng ito: ang panalangin na ginagawa ng may pananampalataya at pagtitiwala ay may kapangyarihang baguhin ang ating kalagayan. Ito ay isang paraan ng pag-alay ng ating mga kahilingan at pasasalamat sa kamay ng Diyos, na may buong paniniwala na siya'y nakikinig at tutugon sa tamang panahon. Habang dinarasal natin ang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at Salve Regina, hilingin natin na punuin ng kapayapaan ni Kristo ang bawat aspeto ng ating buhay, sa ating isip, puso, pamilya, at komunidad. Naway ang kapayapaang ito ay magpalakas sa atin at maging biyaya na maipapasa natin sa iba. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing. Nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawain, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito ng pagninilay at pakikipag-ugnayan sa iyo. Maraming salamat sa iyong kapayapaan, na nagiging aming lakas at sandigan sa bawat pagkakataon. Hinihiling namin na ang kapayapaang ito ay sumama sa amin sa bawat araw, lalo na sa mga oras na puno ng pagsubok. Turuan mo kaming magtiwala ng lubos sa iyo, at ialay sa iyong mga kamay ang lahat ng aming mga alalahanin. Nais po naming mamuhay ng may layunin at pananampalataya. Itinutugma ang aming mga kilos at kaisipan sa iyong kalooban. Tulungan mo kaming maging mapagpasalamat at ipalaganap ang kapayapaan sa aming paligid, upang kami maging mga instrumento ng iyong pagmamahal sa mundo. Naway ang iyong kapayapaan, na higit pa sa anumang naunawaan ng tao, ang magbantay sa aming mga puso at isipan kay Kristo Jesus. Salamat po sa lahat ng iyong nagawa at sa lahat ng mga pagpapalang inihahanda mo pa para sa amin. Sa pangalan ni Jesus, ikaw ay pinupuri at pinasasalamatan namin. Amen. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa panalangin at pagninilay na ito. Naway ang kapayapaan ni Kristo ay palaging sumaiyo at magbigay sa iyo ng kagalakan at kapanatagan. Batid na ikaw ay nasa kamay ng Diyos. Alalahanin natin anuman ang mga hamong dumating, ang kapayapaan na iniwan ni Jesus ay sapat upang tayo'y palakasin at patatagin. Pagpalain nawa kayo ng Diyos at pagkalooban ng isang araw na puno ng biyaya at pagpapala. Amen.